Ayan. Kami nanilok mi og kuan, munggo. Itilok na mo munggo, may nalang utano no. Patibas na. Nagtanong na ba ikaw batong diri day oh. Basi naraay.
Eh.
Naraay gitam na nako para may sunod.
Ang galing mo naman.
<laughs> Sakto magtibas.
Dami ka pala imong binuhat.
Sakto matibas. O di mayroon na oh. Pag maguwang na to, mayroon na. Mayroon ng kapalit. Ayan. Eh kung itong area na to, papunta doon tamnan natin ng saging, hindi naman tayo magugutom na.
Ay, dili ay. Isa kanira diri nga part.
Oh. Oh. Kahit one fourth ra. Kahit one fourth hektarya na saging, hindi kayo maggutom.
Ah, dili ay.
Kasi bawat linggo magbebenta ka, kahit makabenta ka ng ano, one thousand, eh, ilan lang, tatlo lang kami sa bahay, hindi kayo mapapasmo.
one thousand kapin. O sa ilaw butangan nito mo.
Kaya, sipag lang ang kailangan. Tapos yung pag, pag may lalim na, tamnan ng luya, yung sa gitna ng saging. Kasi ang luya, okay lang sa kanya na, na, na aungan siya, or ang tawag doon, yung may shelter siya, naka-shelter, may shelter siya sa kuan, ibang kuan. Ayan. Mayroon na panggulay nila. Ako nga naiinggit ako ng munggo, parang gusto ko nang kumain ng munggo. Kaya lang natatakot nung isa kasi pag kumakain ako ng munggo ay sumasama akong sikmura. Tapos siyempre, alam mo na ang kasunod. Nanghihina ako pagkatapos. Ewan ko ba? Dati, dati naman ay hindi naman makaka, nakakain naman ko ng munggo. Bakit ngayon hindi na?
Mahina na ang metabolism.
Hindi yata ako mahili, matunawan. Yan.
Nasige pala ginig pamunga ning uban.
Agi hapon ay.
Kalami aning munggo ba?
Ang puhunan ko nito sa munggo kay kuan ra, twenty-eight pesos.
Oh, nya naka-harvest na ta anig three hundred kapin.
Nabintahan na ako ng three hundred kape, nakaulam pa.
Mm.
Bara, mura lang kasi basta kay tayo nagbinta.
Unsa ka to itanom diri ba? Saging? Ano?
Ang saging, matagal pa naman yun. Matatanim pa natin ng gulay. Maghanap tayo ng itatanim natin. Ang iba ay nalaglag na sa lupa.
Plaster ko para makita din ako sa video. Ayan. Uy, kabiyonan ko.
Aman si Bray Bray.
Uli na, abi niya siguro wala na. <laughs>
Ah.
Ayan, linapag ko po kasi para mabilis ako makapag-ani. Kinuha na namin lahat kasi babago, ipapalitan na namin ang tanim dito. Yan. And that's for today's video. Thank you for watching. Ayan. Oh, meron pa malaking bunga.